Sa isang malawak na kagubatan sa labas ng kaharian ng Albania, may nakagapos sa malaking puno. Mahigpit ang pagkakagapos ng lalaking pangalan ay Florante.
O Diyos ko, nasan, nasan, nasan ang iyong awa? Ako'y nananaghoy, tulungan mo sanang makalaya. Patawad, Albania, pagkat di ko naligtas sa kasamaan dahil kay Adolfo. Tila wala nang nagmamahal sa akin. Napakapait ng aking buhay. Pati ang korona ni Haring Briseo, kanyang inagaw. Pati si ha, pati si Duque Briseo, kanyang pinatay ang aking ama. O Diyos, tulungan mo sana ako. Tulungan mo sana akong makalaya. Kung ako'y mamamatay, sana'y Nakalimutan ko. O aking Diyos, aking Ama, tila di mo sana, di mo ata dinidigin ang aking hiling. Kung ako'y mamamatay, ako'y magiging masaya pag iniyakan ako ni Laura. Talagang minamalas talaga ako. Ako'y pinapahirapan sa kamay na taksil na si Adolfo.
Si Adolfo. Parang, parang halimaw kung manakit.
O Flerida, o Tadjana. Kilupit mo! Kinuha mo ang minamahal ko! O ano ang aking tinig na naririnig? Tinig ng isang naghihinagpis na tao. O sino kaya siya? Kaawa-awang tao. Lahat ng kanyang tuway natapos nang siya'y pinahirapan at pinagtaksilan. Okay lang ako na magmadali. Baka hindi ko maligtas ang taong iyon. Ah! Ah! Parang nakita ko na ang taong ito.
Sino ka? Di mo ba alam na tayo ay magkalaban?
Pero ika'y nangangailangan ng tulong.
Siguro nga. Pero kung hindi ka dumating, patay na ako kung di ka dumating. Pero ang aking kamatayan ay aking kaligayahan.
Hangal! Dinadagdagan mo lang ang iyong pasakit.
Pero salamat, kaibigan.
Kaibigan, maaari ko bang malaman ang iyong problema?
Sige, sisimulan ko nung ako'y sinilang.
Ako ay isang anak ng duke ng Kaharian ng Albania, ni Duke Briseo. Ang aking ina ay si Prinsesa Floresca ng Crotona. Pangalan ko ay Florante. Siyam na taon pa lamang ako, dala ko na ang pana at pusog ko. Gagamitin ko ang mga iyon upang tirahin ang mga hayop. Makalipas ang mga taon, ayon sa aking ama na paaralin niya ako. Ngunit ayaw ng aking ama ni si Prinsesa Floresca.
Ako sang-ayon, bakit ba?
Dahil mas maganda ang pagtuturo doon. Kung hindi siya mag-aaral, ano ang kanyang kinabukasan?
Sino mag-aaruga sa kanya roon?
Alagaan siya ng kanyang guro at kaibigan doon.
Isang hapon, itinipon ni Antenor, kanilang guro, ang mga estudyante.
Magkakaroon ng pagsasadula ng dalawang apo na si Florante ang nangunguna bilang Polinices at si Adolfo naman bilang Eteocles.
Tinangkang saksakin ni Adolfo si Florante at bigla itong pinigil ni Menandro na kaibigan niya at sabing, "Adolfo, itigil ang iyong kahibangan."
Nakalipas ang isang taon, may sulat na dumating para kay Florante.
Hindi! Mahal kong ina, bakit mo ko iniwan? Ang dami-dami ng panahon, di man lang tayo nagkita. Hindi! Hindi! Hindi ka pwedeng mamatay!
Umuwi si Florante sa Albania at may mensahero ang nagbigay ng sulat.
Magandang araw po. Humingi ng tulong ang Krotona sa inyo dahil nanganganib po na masakop ni Heneral Oms Malik.
Magandang araw, Prinsesa. Kanina pa kita napapansin.
Magandang araw sa iyo, Florante. Salamat sa iyong papuri. Palagi ka ikinukwento ng iyong ama na si Duque Deseo.
Sana'y makilala pa kitang lubos.
Ako, ngunit ilang araw na lang aalis ka na rin.
Pagmamahal ko sa iyo ay hindi hihinto dahil sa isang pagsubok.
Mag-iingat ka, Florante. Ipangako mo sa akin na babalik ka.
Itatatak ko sa aking puso ang iyong pangako.
Nang pabalik na si Florante, ay may dalawang lalaking lumapit sa kanya at siya'y kinuha. At itinali si Florante sa isang punong malaki sa kagubatan.
Pagtapos niyan, alam mo na ang kwento.
Hayaan mo ako magkwento, kaibigan. Ako si Aladdin, anak ni Sultan Ali Adab. Nandito ako dahil pinagtaksilan ako ng aking ama.
Habang sinasaktan ni Adolfo si Laura, ay biglang dumating si Flerida upang pigilan si Adolfo. At habang naglalakad sila, ay nagtaka si Florante nang makarinig siya ng nag-uusap. At ito'y pinuntahan nila. At ang kanilang nakita ay si Laura at Flerida. At ikinuwento ni Laura ang lahat ng nangyari.
Wala pa! Putol yun. Ulit.
Ma'am, si si ma'am.
Sino ka? Di mo ba alam na tayo magkalaban?
Ba't nakatawa ka dito?
Julito na. Nangingiti ako kay ma'am.
Ay, kailangan magkaaway nga, galit, di ba?
Parang nakita ko na ang taong ito. Ay, matanggal.
<laughs> Ay, ay, batang re! Iyak ay!
Yan, ganyan na lang. Yan, gaganyan ko na lang. Okay, ayusin mo ganyan.
Ay, ay, ay.
Napakatatanga naman ng mga to! Ikaw namang nag...
Apakay. Kaawa-awang tao. Lahat ng kanyang tuway natapos nang siya'y pinagtaksi. Ba naman?